Halika na nga. Hi guys.
Dapat pumunta tayo sa
Wala pa akong tulog. Diretso na ako dito sa school ng anak ko kasi enrollment. So, okay lang kahit mamaya na ako matulog. Ang mahalaga, enroll lang yung mga bata. Sama ko yan. 5 years old na kasi siya. So, magpa-5 na siya. Subukan ko na siyang ipa-enroll sa kinder. Kasi nabago na naman yung enrollment ng yung edad para sa kinder enrollment. Try ko kung pwede na.
Ha?
Sa wakas, natapos na rin ang pagpa-enroll ng mga anak ko. Ay, salamat. Salamat talaga at nakapagpa-enroll ako. Lahat. Na-enroll ko na silang lahat. Pati yung 4 years old ko, na-enroll ko na kasi mag-5 na siya sa October. Buti na lang talaga yung DepEd nagbago ng age na kanilang cut-off. Kasi dapat nung nakaraan ko pa siya na i-enroll ng kinder. Kaso nga, eh, nag-cut off yung DepEd ng ano, September lang. So, hindi siya umabot ng October kasi siya. So, salamat sa DepEd dahil napakaganda ng ginawa niyo. Binalik niyo yung dating cut-off ng edad ng mga bata para sa kinder, sa incoming kinder. Salamat talaga, DepEd. Maganda yung ginawa ninyo.